Magandang araw po, ako po si Soul Hunter H. Blanco. Ngayon po ay may ipapakilala po akong taong mahalaga sa komunidad. Siya po ay pastor. Siya po ay nagtuturo ng salita ng Diyos at nagdadasal para sa mga tao. Mga kapatid, ito po ang sabi sa Roma six verse twenty-three. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ibig sabihin, kahit tayo ay nagkakamali, mahal pa rin tayo ng Diyos. Binigyan niya tayo ng regalo. Si Jesus! Kung maniniwala tayo sa Kanya, tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Tayo ay manalangin. Panginoon, salamat po kay Jesus. Tapos patawarin mo po kami sa mga ginagawa namin kasalanan. Tapos, ano po, i-guide mo po kami sumunod. Amen. Maraming salamat po sa panonood. Ang pastor ay tumutulong sa ating maintindihan ang salita ng Diyos.